So, ito mga ka-auto, nalinis na natin yung kanyang carpet, pinatutuyo lang natin. Itong upuan na brush na natin, malinis na. Ayan. So ngayon, ang gagawin naman natin, babacuum natin itong mga gabok. Ayan, yung mga putik na yan. Kasi kung aking papagpagan, pakatagal. Subukan natin vacuum para mas mabilis at mas madali para sa atin. Hindi masyado nakangalay. Yan yung mga duming yan. Vacuum natin bago saka natin babasain. Dahil pagka binasa agad natin, kakapit lang dyan, magiging putik. So vacuum na lang muna natin. Ayan. So, ang ginagawa natin, ating tinatanggal muna, binawalis natin yung gabok. So hindi na natin siya i-vacuum. Kasi nung isang araw na i-vacuum natin, sumama yung pakiramdam natin kasi nag-vacuum tayo, mainit yun. Tapos naghugas ako. Parang lalag natin, hindi maintindihan ko ng pakiramdam. So ngayon ang gagawin natin yan, atin na lang wawalisin yung gabok. Tapos kung may matira man, di atin na lang anuhan, hugasan na ng tubig. So madadala na yung piho. Sigurado naman tanggal na yan. Ganyan yung hitsura na napakadumi. O, gusto ko malinis na malinis to. Kagagamitin mo para malinis yung loob. So nalabhan na rin natin yung carpet nito eh. Pagkatapos natin mag-vacuum, kaya naghalo yung init tapos pagod. Siguro sumama yung pakiramdam ko. So ingat-ingat na lang. Kaya ito na lang yung ating gagawin. So nalinis na natin yung harapan na yan. Tanggal na natin yung mga putik na gabok. Nakaraan, napaka-itim ng gabok dyan, napakalaki. So ngayon wala na. Malinis na. So yan, hugasan ko na lang din to. So ganito ang itsura niya bago natin hugasan. Tingnan natin kung anong pagkakaiba. So mga ka-auto, may nakita tayo dito na hindi maganda. So kita natin kanina medyo putok na yung kanyang pinaka-cover na to. Parang ano to eh, parang plastic pero hindi siya tunay na lata. So na ano natin to, pagka kawang nakaset may bitak, so ibig sabihin maaring may namumuong kalawang dun sa ilalim niya. So nung aking buklatin, yan ganyan. So meron nga, ayan. So natanggal na. So ayos lang, ayan. Kakapit na lang natin to. So mas maganda na to, at least nakita natin na yan. Ganyan na siya kakadaming kalawang.
So kung mapapabayaan to, lalala to hanggang sa mabutas yung ating sahig. So mabuti na yung natanggal ko na muna, at least nakita ko na ngayon. So ipapatong na lang natin to ngayon yung mga natanggal. Lagyan natin pandikit. Tapos ito pa-primer natin para hindi na kumalat yung kalawang at hindi na mabutas ito. So mga kaoto, natanggal na natin halos yung cover niya dito. Kasi may mga kawang. Nagsuspecha ako kasi kawang nga. So baklasin natin, may mga kalawang na, ayan. So maganda, naagapan natin. Agad, tinanggal ko na. Hindi ko alam bakit nila nilalagyan ng ganito. Siguro kasi pampakapal o pampatigas. So ang sama lang nun, pagka napasukan yung ilalim, ayun, pinagmumula ng kalawang pag napasukan ng tubig kagaya nito. Ang kinakatakot natin makita, ayan, nangyari na. So kita gari. Yan, nagkaroon ng butas. Kung hindi natin naagapan kaagad ito, maaari magkakaroon siya ng ganyang butas hanggang lumaki. So alam na siguro ng dating may-ari ito kasi merong masilya ako nakita. So tinanggalan ko, ayan, butas. So okay lang yan. At least nakita natin, maagapan agad natin na hindi siya lumaki ng sobra. So ang gagawin ko diyan, pa-fiber ko na lang yan. So kaya naman yan ng fiber. Nagawa na natin doon sa ating Liteace. So ito, gagawin muna dito, lilinisin ko, gasan ko, tapos pa-primer natin, tapos pa-fiber natin yun. So unti-untiin lang natin. Dumami yung ating gawain dito. So yan, gasan ko lang to. So yan mga ka-auto, nalinis na natin, na kiskis na natin yung kanyang mga kalawang. Yan, binasa na rin natin ng gas para malinis. So pinalaki natin yon, lumaki siya kasi tinanggal natin yung mga bulok. Yan, yung manipis, ang tinira natin yung makapal para hindi na makadamay pa at lumaki. So ngayon, ang gagawin naman natin, ito muna. Habang pinatutuyo natin yan, pipinturahan natin ng primer. Ayan. So ito ang babahagi ko sa inyo, itong ginawa nila dito sa radyo. Tingnan mo naman yung ginawang yan. Sa halip ng electrical tape ang kinapit. Masking tape ang kinapit. Yan o. Papel. Napakadelikado niyan. Grabe. So ayusin ko to, papalitan ko to ng electrical tape. Grabe naman ginawa dito.
So ayan mga ka-auto, napinturahan na natin ng primer. Yan. So ngayon gagawin ko naman, utay-utayin ko na itong buuin. Ilagay ko na yung kanyang cluster gauge tsaka itong sa ating radyo. So unti-unti na natin itong buuin. Gusto ko na magamit ito eh, mga testing. So yan, bubuin lang natin ito unti-unti. So mga ka-auto, papiber na natin tong ating butas. So tuyo na yung ating pinahid kanina na spray na primer paint. So ngayon, gagawin natin, atin ang lalagyan ng fiberglass. So sa mga nagtatanong kung paano natin piniberglass yung ating light is, so hindi natin na videohan kasi masikip dun sa ilalim, napakahirap mag-video. So itong area naman to medyo madali kasi nasa ibabaw tayo. So subukan natin videohan para maituro kung paano tayo mag-fiber. So madali lang naman to. So kukuhanin ko lang yung materials natin. Sisimulan na natin. So ito mga ka-auto yung ating resin at saka yung hardener. So maglalagay lang tayo dito, tapos titimplahin lang naman natin. So may sukat din yung pagtitimpla niya, pero sa akin tansyahan na lang din. So kahit naman tansyahan lang, titigas din naman pala yun. Matagal nga lang. So titimplahin ko lang to. Magagloves nga pala ako, sira na yung gloves ko, pero magaling na yung mayroon kaysa wala, kasi matalas yung fiber mat. Ngayon nakakasugat din daw tsaka <clears throat> makati sa katawan. So kaya magmamas rin tayo kasi mabaho yung amoy nito. So ang gagawin ko lang muna, ito na. Tapos titimplahin ko lang, tapos papahiran na natin yun. Tapos magmamas din nga pala ako para safe tayo, magmamas ako. So ayusin ko lang yun. Tapos dito natin ilagay yung camera para kita. Ayan. So mga ka-auto, ito na yung ating hardener at saka ating resin. So hahaluin lang naman natin to. Hahaluin lang natin hanggang mag-mix na. So mahalo pa yung pintura. Okay lang yan. Na-mix na natin. Nalagay lang natin dito. Tatapa lang natin to. Yan, tapos lalagay lang natin ating fiber. So, ganyan lang. Poporma lang natin siya.
So dikdikin lang natin, lalagyan lang natin ito. Ganyan lang kadali mag-fiber. Tapos papatungan lang uli natin. Damihan na natin para makapal siya. Dapat pala lagyan natin ng sapin dun sa ilalim kasi butas. Okay lang yan. Ito natin. Tulak na lang natin mamaya dun sa ilalim pataas para umangat. So mga ka-auto, ito na yung update dun sa ating fiber kahapon. So matigas na to, naka 24 hours na. So yung butas dito, ayan, nawala na. So ganyan na siya katigas. May part dyan ng butas itong part na to. Ganun siya kalaki. So ayan, matigas na siya. Ganyan naman. So hindi na siya butas. So hindi na to kakalawangin. Kaya yung maganda daw dito sa fiber, hindi siya kinakalawang. So ayan, lapat na lapat naman yung gilid niya. Nilagyan natin yung resin. So ganun lang mag-fiber ng butas na flooring ng ating mga sasakyan o kahit anumang gusto nating repair na may fiberglass. Ayan. So ang gagawin ko siguro, kasi para hindi na rin makalawang ito, papatong ko na lang yung mga sira natin dito para magmukhang makapal. So yun lang.
Update ko kayo. Sunod natin gagawin dito ay ilalagay na natin yung carpet. Nalinis na natin. Tsaka yung mga upuan. Yung ating mga binaklas dyan sa unahan na yan. Kakabit na natin. So mga ka-auto, ito na yung ating nilagay. So hindi natin siya mabubuo talaga ng buong buo kasi nadurog na yung iba na napakaliit. So okay lang naman kahit wala niya para sa akin kasi ang purpose lang naman niya wari ko nito ay para patigasin yung ating flooring tsaka pakapalin. So matatakloban naman to ng carpet, so hindi naman kita. So ito naman suporta lang yan na matigas. So okay lang kahit ganyan. At least hindi na siya kinalawang o pagmumula ng kalawang. Kaya okay na to sa akin. So ngayon kakabit na lang natin yung ating carpet. Lagay na natin. Mga ka-auto, ito, ilagay na natin yung kanyang carpet. Iutay-utay na natin siyang buuin ngayon para <clears throat> matesting natin at magamit na. Yan, napakalinis na niya, no. Yan, so ituloy ko lang ito. So, sa pagbabalik naman nito, kung paano lang natin siya tinanggal, ganun lang din naman natin babalik. So madali lang naman to.